Good day mga kayubab. Mga kayubab, magbebenta tayo ngayon ng limang baboy. Mapapaaga ang benta natin ng limang baboy mga kayubab. four months simula pa anak yan mga kayubab. Bebenta na natin kasi kailangan po natin ng funds. Yung misis po kasi natin nasa ospital ngayon. Kailangan po natin ng pera pang suporta, na dengue po kasi si misis. Ito lang kasi pinagkukuhanan natin ng income. Kaya no choice po tayo kundi ibenta po sila na maaga. Ang bilihan po ng baboy dito po sa amin ay hindi po siya live weight, kundi po bultuhan. Kumbaga pinepresyohan na lang po sa tingin, tinatansya-tansya na lang po. Pinili po yung baboy natin sa halagang fifty-eight thousand po, yung lima. So ang average po is eleven six bawat isa po. Sa susunod na mga video ko mga kayubab, i-discuss ko po sa inyo kung may kinita po po tayo sa four months old na pagbenta natin ng baboy. Para may idea po kayo. Maraming salamat mga kayubab. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, like and share sa aking videos para updated po kayo sa mga bagong videos. Thank you for watching mga kayubab. God bless po.